Hello, what's up mga adlaw mga higala? My name is Aljim, taga Bukidnon ko and proud taga Bukidnon. So karon wala tayo overtime, so nagsabot mi sa mga kauban nga magbike mi. So dool raman na sa mga mm, siguro mga sixty kilometers back and forth. But before anything else, i-shout out sa nato ang Gajo Korean Language and Tutorial Services. So shout out sa itong mga teachers sa mga sunsingnim nato diya, kang Ma'am Liani, Sir Dave, Sir Jeff, Sir Melvin o Ma'am Charity. So shout out sa inyo diya. Congratulations sa mga passers nato diha and more passers pa gyud para makaani sa Korea. So karon guys, magbike ta, while ga bike ta, i-explain nako sa inyo kung unsa mga ang mga information kung unsaon nato para mo isa ka factory worker diri sa South Korea. Okay, so daghan pa gyud sa atong mga amigo, sa atong mga kaila diha ang gapangutana kung unsa kuno age limit, unsa kuno yung mga qualification para makaani sa South Korea or mag-apply as a factory worker. So i-explain nato karon uh, while ga while ga sikat-sikat ta pasingot ta. So i-explain lang po nato para ma-share nato sa atong mga amigo. Sa wala pa nakabalo, isa di ko ka factory worker di sa South Korea. So almost six years na ta diri ga paningkamot uh, para sa para sa atong pamilya. O gusto na po nako i-share sa inyo ah. So sa mga kung Bisaya ka karon, taga Mindanao ka, taga Bukidnon ka, taga Iligan ka or or asa ka asa ka sa Mindanao. Ah, gusto na ko i-share sa imo ah, kung gaplano ka mag-abroad, so why not nga i-try po nimo ang South Korea kung unsaon na to para makaanhi diri. So guys, mao din ang among apartment kana. So palibre na sa atong employer. So dili tanan, dili tanan diri sa South Korea libre, pero sa among nga case, uh, gilibre ni siya sa among amo. So blessing kayo nga natagaan ta og maayo pod nga accommodation diri. So tara, uban ko ninyo and unsa pa akong istorya. Uh, wala naman sir kung wala na ko nalimot, atong istorya niya while gasikad ta. So tara. So first nga mga pangutana sa akong mga amigo nga basin pangutana pud nimo. So age limit. Age limit nato diri is thirty-seven years old lang gyud. So kung thirty-eight na ka, murag alanganin na gyud ka. So karon, ah uh, isa sa qualification gyud nga pinaka-importante, dili jud ka colorblind. Kay once nga colorblind ka, murag wala na wala na gyud chance diri. Okay, so mao na siya ang first na to nga pangutana o pangutana pud sa uban. And then unsa una buhaton? Mag-eskwela ta og basic Korean language. So mangita ta og mga Korean tutorial center nga mo cater sa tuwa or motudlo sa ato mga basic para makatubag ta sa mga pangutana during sa exam. So diri guys, kung mo-apply ka bilang isa ka factory worker, dili kinahanglan nga eksperyensyado ka. Dili kinahanglan nga graduate ka sa college or bisag high school lang pwede ra. Bisan og elementary graduate lang ka, pwede ra gyapon ka. As long as makapasar ka sa exam. Mo na pinaka-importante jud.
Kay diri sa South Korea, dili na siya same sa mga uban nga country nga uh, moagi tag mga agency. Diri man gud sa Korea is government to government process ta. So medyo gihangak na ko. Kay padulong sa among company guys. Actually morning dalan padulong sa among company. Lisod man gyapon kay magbike mag-vlog no. <laughs> So makita niyo among company karon, maagian ra nato. Kay padulong mo karon dito sa Circle Bridge sa Sejong. So ipakita nako among company sa inyo. Wow. Okay, so gikan sa mga apartment, mga more or less two kilometers siguro. So mao na among company guys. Mingaw na karon kay wala may overtime. So alas sais ra mi nag-out. Okay, so pangutana number two. Pila ka bulan may eskwela og Korean language? So actually guys, dili siya mga pila ka bulan. Isa ka bulan lagi na siya. So sa isa ka bulan ni mga pag-eskwela, tudluan lang mo diha og basic lang gid kayo. Like for example, itudlo sa inyo ang mga vowels ug mga consonant. And then tudluan mo kung saan pag-greet, tudluan mo kung saan pag-ihap. Kasi syempre, dapat kabalo kita mo ihap, labi ng kwarta istoryahan. And then, tudluan mo sa mga adlaw, tudluan mo sa mga bulan or mga months. And then pinaka-importante da, tudluan mo kung saan pagbasa. Kay lisod kayo na naka diri sa Korea, dili ka kabalong basa. Kay murag murag mamising gid ka, mamising in action gid ka. So mo na kinahanglan kita nga makabasa ta. Okay? So one month nga schooling, mao man na kasi mong basic Korean language. And then magulat na ka og schedule sa exam. Next nga pangutana. Pilay sweldo sa isa ka factory worker diri sa South Korea? So tubag. Di na sa ta magisguta na. <laughs> Bitaw, uh, ato lang istorya ng basic basic salary diri sa South Korea as of twenty twenty-four. So I think more or less ninety thousand pesos ang basic salary without overtime na siya guys. So dili pareha tanan kay naay uban nga company kusog kay overtime. Naa poy uban company nga basic lang gyud, so walay overtime. Pero most lagi overtime. So basic salary. So kamo na lang mag-compute. So ibutan na to, one million won is equivalent to forty-two thousand pesos or forty-three thousand pesos. Ibutan na na to, kung sila ka og two point seven, two point eight, two million eight hundred thousand won. So imo na siyang i-convert sa forty-two thousand pesos ang one million won. Okay? So I hope di mo maglisod. So guys, mo na yung mga hilig nila king Bukidnon guys. Kung dili magbike, magbasketball. So kung natad sa line na studio, dapat likayin na to ang mga activities nga makadaot sa atong kaugalingon, makadaot sa atong pagpanginabuhi, or makadaot sa pagtubag sa atong mga pangandoy. Oo, di ba? So mga letter B lang kita. Bike, basketball, and banarbaho. Oh. <laughs> Okay, so next nga pangutana.
Pila ka tuig ang kontrata diri sa South Korea? So ang first na to diri nga kontrata is three years. And then pagkauman sa three years, is either ikaw or imong amo, imong employer mag-extend sa imo ha. So naka-extension nga one year and ten months. So a total of four years and ten months ang imong kontrata diri. And then napa na sincere. Pero kanang sincere, ato na istoryahan sa sunod nga vlog. Okay? Padayon ta. Wow. Okay guys, so water break sa ta. Abi ninyo guys, isa sa mga ganahan diri sa South Korea kay mura sa Pilipinas ba. Oh, nabi mga basakan no. Oh. Oh. Ang kalahian lang gyud diri. Diri sa Korea, unlike sa Pilipinas, diri is snow lang gyud siya. Natay four seasons diri. Natay winter, spring, summer ug fall or autumn. So four seasons siya. Mo na ma-experience nimo kung makani ka diri pon. Alright. Woohoo! Okay. Oh, makita nimo ang farm mo. Naka greenhouse. So bisag winter, pwede pa sila makatanom diri. Actually guys, diri sa Korea, once a year sila makatanom diri humay. So isa lagi kaani. So makatanom na sila and da- dapat maka-harvest sila before mag-winter. So grabe no. Once a year sila makatanom diri og mga humay, mga ilang basakan, pero di man pud magkulag rice. So makita gid nimo nga galibot-libot ang ilang mga products diri. Mostly sila sila ra gyud consume. Trivia na, trivia. O gabi nyo guys, mo nga ganahan kog bike diri kay namo ko sila mga bike lane. Which is kung makani ka diri pon, basin mao pa nimong mahimong hobby ang biking. Kaya nga naman, namo gud sila yung mga bike lanes. So nindot kay mga bike lane diri guys. Oh, di ba? Ayos kayo no? Ano? So layo ra ang highway. Ito ang highway diri to.
So mostly mga riverside mo nang ginahimo nila og mga bike lane. So napay coffee shop diya oh. Kung gikapoy na kag bike, pwede ka magkape diya. Oh. Mao ning isa sa mga nakanindot sa Korea. Mao na nga og bago ka sa akong channel, i-follow nimo ni akong page og i-update ka diri sa mga happenings nako diri sa Korea. Okay? So siguro mao na lang sana. Kay para mabitin mo. See you sa atong next nga vlog. Woo! Saranghaeyo! I love you! Bye-bye! Mwah!
Don't let the battles you fight on the inside stop you from living your life.